Hello po, kumusta po kayo? Ako po si Master Galen. Andito na naman po tayo para magbigay na naman ng dagdag kaalaman tungkol po sa usaping medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon sa video ito ay na-message po ng isang followers natin dito sa YouTube channel na meron daw po siyang avascular necrosis of the hip. So tinatanong niya po kung may iba pa daw pong pamamaraan para maayos po ito dahil ang advice po sa kanya ng doktor niya ay mag-undergo siya ng surgery or mabakalan or yung tinatawag na hip arthroplasty. At isang magandang pagkakataon na rin to para matalakay naman po natin dahil may mga nagtatanong din po sa akin kung ano ba daw talaga yung nangyari kay Miss Angelica Panganiban. So kaya kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, pakiclick mo na po yung subscribe button at notification bell para maging updated ka po sa mga video kong gagawin. Kaya po, panoorin mo po. Avascular necrosis of the hip. So, ano po bang nangyayari dito? So, nagkakaroon po ng pagkamatay ng buto dahil po sa kakulangan o pagkawala ng blood supply po dun sa kanya. Diyan po sa hip natin, no, yung sa uh, hip, hip joint po natin, meron po tayong uh, tinatawag po dyan na yan po, no? So, may head of femur, may neck of femur, tapos yung femoral shaft. Tapos, nakakabit po yan sa tinatawag na yan, yung parang yung parang socket na tinatawag na acetabulum. Marami pong mga dahilan kung bakit tayo maaaring magkaroon ng ganyang kondisyon. Siyempre po, una-una dyan yung ano po, no, yung uh, injury, no? So o kaya kahit maliit na injury, basta paulit-ulit, yung repeated injury po. So maaari din po mag-lead sa ganyan. At kung yung overuse ng corticosteroid, maaari din mag-lead sa ganyang kondisyon. So at yung pagka-alcoholism. So na, napakarami po, no? Hindi na natin tatalakayin yung iba. Pero ito po yung mga most common, yung mga sinasabi ko. At ang pinaka-common site ng avascular necrosis ay yung talagang hip joint natin. Ngunit maaari din pong mangyari yan sa ibang joint natin, sa ibang buto natin, kagaya ng sa uh, humeral head po natin, dito sa may shoulder, ayan po, no? So maaari din mangyari sa knee. Pero dahil nga po dito yung tanong nila, at dito yung kaso ni Miss Angelica, so ito po ang pag-uusapan lang muna natin, yung dito sa hip joint, no, yung avascular necrosis. At anyway, ito talaga yung pinaka most common. Dahil dun sa nagtatanong, hindi ko naman alam yung, yung history niya kung bakit siya nagkaroon ng ganito. Uh, medyo tat pupunta po tayo dun kay, sa nangyari kay Miss, Miss Angelica.
Doon po, naikwento niya sa video niya na naramdaman niya to nung, pagbubun- nung nagbubuntis siya. At nung nanganak na siya, patuloy niyang nararamdaman at mas parang lumalala pa. Alam niyo po ba na isa ring sanhi, no, yung ganitong pagbubuntis na maaring magka, mauwi tayo sa pagkakaroon ng avascular necrosis of the hip. Etong ganitong kaso po ay very rare naman, no? Bihira ito mangyari, kaya yung mga buntis dyan, huwag kayong matakot na baka mangyari din to sa inyo. So, bibihira po ito mangyari. Alam nyo po na ito, uh, minsan nane-neglect po itong ganitong kondisyon. Kasi alam nyo po ba, pag nagbubuntis po tayo, ay meron po tayong tinatawag na pregnancy-related pelvic girdle pain. So, nagkakaroon po tayo ng pelvic pain syndrome. No, yung tinatawag na pelvic pain syndrome. Alam nyo ba po kasi na pag nagbubuntis po tayo, tumataas din po yung hormones natin na tinatawag na relaxin. So, yung relaxin po yun, nagpapa uh, lambot po yun ng mga ligaments natin sa mga joints po natin in preparation para dun sa pag- panganganak, ng panganganak ng babae. So, yung relaxin na yun, yung responsible para yung dun sa may pubic bone po natin, yung mga ligaments po dun, eh, maging ano lang, no, maging el- mas elastic, mas soft. Siyempre, para mas bumuka, no, mas mai- madaling mailabas yung bata. Kung ganun pa man, maaaring pag nagbubuntis ka, siyempre, yung hip joint mo rin, apektado rin yung mga ligaments doon. At siyempre, ang nagpapatibay ng mga joint natin, siyempre, muscle, ligaments, so yung muscle tendons and ligaments, and so yung mga surrounding tissue pa dyan. So, kung isa doon, mababawas mo yung, yung supportive structure, yung, yung stability. So, maaaring magkaroon ka pa rin ng pelvic pain. Yun ay temporary lang naman, no? Once na nakapanganak ka na, um, dahan-dahan, nagiging okay na rin naman na yun. Once na bumaba na rin yung, rel- yung relaxin mo. Saka isa pang factors doon pag nagbubuntis tayo, dahil po tumataas yung parathyroid hormones natin. Yung parathyroid hormones po natin, uh, tumataas yan pag buntis tayo. Pero hindi naman yung sobra-sobra, no? Siyempre po, yung parathyroid hormones po, uh, kailangan po kasi yan nung bata, no, yung nagde-develop na bata doon sa ating sinasa- sinapupunan. So, kailangan tumaas yung level nun sa dugo natin para pumasok dun sa placenta, papunta dun sa baby, para ma-develop din yung yung bata, yung bone yung ba, nung bone ng bata. Minsan, pag sobrang taas naman na at halos ayaw nang bumaba, nangyayari po, may adverse effect din po to doon sa ating buto. So, nagkakaroon po tayo ng bone thinning. No, yun po maaari maging epekto. So, maaari na naman magkaroon ng pelvic pain. So meron po tayong tinatawag na pre- pregnancy-induced avascular necrosis of the femoral head. No, yung, yung femur natin nagkaroon po ng pagkasira ng blood supply po doon nung dahil in relation sa pregnancy niya. Bakit ba na, nasira yon? Uh, alam nyo ba na may, may kaso, no? May article na kaso nga nito na nabasa ko na ito matagal na, uh, siguro many years ago, no? Um, meron uh, isang case po, no? Yung pregnant woman, uh, nagrereklamo siya nung ano niya, nung pelvic pelvic pain. At uh, sinabi niya po yun sa kanyang O B G Y N. Ito po nangyari sa ibang bansa. Ah. So nireklam, uh, kinomplain niya dun sa O B G Y N niya at medyo sabi naman ng O B G Y N niya, um, o, wala naman daw dapat ikabahala doon. Natural daw yun po sa nagbubuntis. Opo, natural po yun sa nagbubuntis. Pero nung nakapanganak na nga siya, eh patuloy pa rin yung pain na nararamdaman niya at mas lalong lumalala. So nag-decide po yung babae, no, yung, yung pasyente na yon, mag-consult sa orthopedic. So pag-consult sa orthopedic, dun po nag-request ng imaging. Kasi dun po sa O B G Y N niya, hindi naman nag-request ng imaging po dun eh. So nakita nga po dun na merong sign na, na avascular necrosis of the uh, femoral head. So nalaman po yung kaso na hindi lang basta-basta pelvic pain syndrome yung nararamdaman niya or yung, or yung P G P na pregnancy-related uh, pelvic girdle pain. So hindi lang yun, hindi lang yung basta-basta dahil doon, kundi talagang nasira na yung daanan ng dugo niya papunta doon sa buto niya sa may hita, sa ulo, sa ulo nun, no, yung femoral head, na nag-lead ng pagkamatay na ng buto. So pag namatay yung buto natin yan, magiging irregular yung shape niyan. So imagine niyo pag gumagalaw-galaw kayo tapos irregular na yung shape ng head ng buto dahil sira na nga. So napakasakit po talaga niyan. At yung sakit na yon, hindi nyo halos mai-pinpoint. Parang generalized pain na hindi nyo alam kung saan nanggagaling dyan sa hita ninyo na kung ipapaturo sa inyo, saan ba banda masakit, ituro mo nga. Hindi mo matuturo, parang hindi mo ma-explain yung, yung, ano, yung sakit na yon, no? Lalo na pag nagmo-move ka, especially yung movement ng yung flexion, no? Yung pag, pag, ano, pag-flex ng hita natin at yung pag internal rotation, yung, yung parang iikot mo papaloob yung hita mo. So, yun, yan ang pinakamasakit na, na movement dun sa hips po natin. Ano, paano ba to minamanage ng mga doktor, no? Ano bang gamutan dito? Ano bang solusyon dito? Kadalasan po, solusyon po dyan pag malalang malala na ay Operasyon po talaga, no? Kailangan pong mag-undergo ka ng uh, hip arthroplasty, no? Uh, pero doon po sa kaso ni Miss Angelica, gin, ang ginawa po sa kanya dahil ayaw ni Miss Angelica nung ano nung invasive procedure, uh, nag-undergo po siya nung tinatawag na P R P treatment, no? Yung P R P, yan po yung tinatawag na platelet rich plasma. So kukunin po yung dugo mo diyan sa may ano mo po, no, sa may antecubital fossa. Hindi ko nakalimutan ko yung alam yung Tagalog niyan. Basta diyan po, ayan po. So kukunin diyan yung parang mag natural lang na ano ka, magpapa-blood test, yung kagaya ng pagpapa-blood test niyo kung saan kinukuha yung dugo ninyo. Diyan kukunin yung dugo. Tapos po ilalagay na po yan sa centrifuge, no? Paiikutin po yan ng napakabilis para po humiwalay yung plasma. Ayan po, makikita nyo po, no, yung malinaw na parte, yan po yung plasma at yan po yung uh, R B C na nandyan sa ibaba. So, yan pong plasma na yan, yan po ang i-inject po doon sa damaged tissue. Ang trabaho po nitong P R P ay para ma-regenerate uli yung mga namatay doon. Siyempre kung na, na-destroy yung blood supply, so ma-regenerate yung blood vessel mo po doon at yung mga surrounding tissue na rin, at kung in-inject doon sa bone, so maaring mag, makatulong sa regeneration. Ngunit um, etong pamamaraan ng P R P at yung or kaya yung stem cells na treatment, eh, inconclusive pa naman to. Pero marami kasing marami kasing evidence naman na nakakatulong, nakakatulong, no, na mag-improve, mag-improve yung isang pasyente na hindi na siya makaramdam ng pain dahil nga na, na-regenerate na, na parang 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 binuhay mo uli yung mga na-damage na tissue doon sa area na yon. Pero dahil nga sabi ko inconclusive pa to. Bakit ko ba nasabing inconclusive? Kasi mar- under ano pa rin to, uh, marami pa rin dapat pag-aralan dito sa pamamaraang ito. Kasi marami pong variable na dapat i-consider, no? Kasi unang-una diyan, no, napakarami. Yung depende po kasi yan, eh, no? Uh, hindi po porke okay kay Juan ay magiging okay din kay Pedro, no? Parang ganun po ang halimbawa po, syempre, hindi lahat ng tao pare-parehas ang dami ng platelet na makukuha dun sa may plasma. So maaaring kay Juan, uh, fifty thousand, oh, tapos doon kay Pedro naman one hundred thousand. Tapos yung bilis din po ng pag-ikot ng centrifuge machine, may factors din po yun. At syempre, syempre depende din po dun sa sa extent ng damage ng tissue, kung gaano ba kalala yung damage ng tissue, yung yung nag-necrotize na tissue po natin sa bone, no? Kung gaano ba kalala yung pagka-damage ng blood supply natin doon. At syempre yung bigat din ng tao.
Siyempre, kung mabigat po tayo, nag, naghahatid po tayo ng load dun po sa ating hip joint. So, nakadepende pa rin po dun. Saka yung mga activity ng tao, saka yung muscle strength ng tao. So, ang daming dapat i-consider. Kaya, yung P R P, hindi para sa lahat, no? Pero, dahil nga maraming evidence na nagiging okay naman, pero yung mga evidence kasi yun, more on ano po yun, no? More on arthritis sa knee. So, mas ma-, ma-, marami kang makikita kung ma-, mabab-, mababasa mo sa mga article, mas marami kang makikita na mas naging effective yun doon. No? Dito sa avascular necrosis of the hip, hindi, hindi pa, hindi ganun karami kumpara dun sa arthritis sa knee. At syempre, hin-, yung pag, pagtubo, yung pag-regenerate, kagaya especially sa, or for example, sa, sa knee, sa cartilage ng knee po natin, yung stem cell or yung P R P na, uh, re-regenerate niya yung cartilage, pero hindi pa rin siya kasing tulad o kaparehas nung, nung dati natin na cartilage. Kaya sinasagawa pa rin to dahil ito naman ay safe, no? Wala namang downside dito po sa P R P, kaya okay lang na ginagawa. Ngunit kung sa palagay mo nakakailang P R P treatment ka na, wala rin pagbabago, eh, mas maganda po mag-undergo ka ng hip arthroplasty, no? Surgery na. Uh, aayusin yung ano, yung joint mo, papalitan na yan ng bakal. Siyempre, lahat naman ng lahat naman ng ano, lahat naman ng procedure na yan may mga may mga complication or may mga side effect, no? Siyempre, especially diyan yung infection. Uh, pero alam nyo ba na may ano, um, may isang procedure na na mga type of surgery pero non-invasive type of ng surgery, uh, tinatawag siyang superpath. Mas maganda po itong superpath compare doon po sa natural na open surgery ng uh, hip arthroplasty. Ito pong superpath o yung tinatawag na supercapsular percutaneously assisted hip, uh, mas non-invasive po yan kasi yan po ang pamamaraan, no? Parang bubutasin lang, no? Gagawa lang ng butas, uh, i-drill. So naiiwasan yung pagbukan, pagbulatlat ng laman mo, no? Ganyan lang po, no? Ayan po ang comparison nila. So ganito po ginagawa ang natural na hip arthroplasty at ganyan naman po sinasagawa ang superpath, no? Kung kailan po talakayin na lang natin yan yung ano niyan, yung yung hip arthroplasty saka yung yung superpath na yan. Ngunit dito sa Pilipinas may gumagawa na rin naman ng superpath, pero nauna kasi yan sa ibang bansa, no? Sa, sa Sa Hong Kong, meron din yata yan. Sa Singapore, sa Korea, dito sa Asia po, may gumagawa po niyan. Pero dito sa Pilipinas po, kokonti pa lang. Kasi syempre, eh, dapat yung doktor na yon talagang nag-undergo ng training and studies doon sa uh, ibang bansa. At hindi lahat ng hospital ay may ano, may equipment, no? Or may bed na para doon talaga sa pag-oopera ng ganong kaso. At para doon naman sa nag-comment ng may avascular necrosis siya, um, talagang kakailanganin mo po talaga ng malaking halaga para sa mga treatment po na yan. Ngayon, kung mag-undergo ka lang ng physical therapy, eh, temporary relief lang yun. Pero patuloy pa rin ang progression ng pagkamatay ng buto mo dahil hanggat hindi naayos yung blood supply doon sa butong yon, eh, tuloy-tuloy pa rin po yung pagkasira ng buto na yon. So, mas kung mag-undergo ka ng physical therapy, o temporary lang yun, papalakasin lang yung muscle mo at ituturo sa iyo yung mga tamang, mga tamang paggalaw para maiwasan mo yung pain na yon, no? Yung mga bawal na movement, yung mga bawal na position, hanggang ganun lang. Siyempre, hanggat hindi naayos yung pinaka-root, no? Yung pinaka-dahilan talaga, yung main cause talaga nung avascular necrosis mo, wala, dire-diretso pa rin po yan. So, ito pong video na ito, ginawa ko lang po para sagot doon sa ano, sa nag-comment. At doon na din, uh, masasabi ko din po doon sa kaso ni Miss Angelica. So ito po mga sinasabi ko ay gabay lamang, no? Hindi po hindi po para to sa lahat na ng tao na ganito dapat, ganito, ganito dapat, no? Kada individual po, no? Uh, may different cases po yan. Kahit sabihin mo pang parehas kayo may avascular necrosis sa hip, hindi naman hindi naman pa talagang as in super identical yung pangyayari na eto, ganito nakadamage yung buto mo, ganito nakadamage yung yung daanan ng dugo mo na nagsusupply papunta dun sa buto mo. Bawat tao, no, iba-iba ang approach o iba-iba ang management dyan sa avascular necrosis of the hip. So kung may nakalimutan pa po akong sabihin or nais nyo pang eh, ipa-elaborate o mas di ipa-detalyado, no, maaari nyo naman pong i-comment dito sa comment box o kaya naman po i-message nyo ko directly dun sa aking Facebook page na Master Galen P M S Official, no? Yan na po ang bagong uh, Facebook page natin. Huwag na po kayo dun sa luma, no? Wala na pong sasagot dun sa inyo kasi nahack nga po yun. So hanggang dito na lang po yung talakayan po natin. Sana may natutunan na naman po kayo kahit konti. Paalala ko po, ito po si Master Galen ay gabay lamang po sa inyo, hindi po para i-diagnose na kayo dito.
Gaya ng mga komento ko po ngayon, eh, hindi ko naman po alam yung full detail ng ano medical condition or medical history ng mga pasyenteng yan. So, ito po ay para lang um, may kaalaman po tayo tungkol sa ganitong kaso. So, hanggang dito na lang po. Ako po ulit si Master Galen. Kita-kita uli po tayo sa next video. Paalam.